Ma'am, hindi po ba priority yung pag-attend muna sa SONA today and sa ibang araw yung mga schools po? Ma- Yung gano'n lang, ma'am. Since isang beses lang naman yung SONA.
Palagay ko ang priority sa dalawang nakalipas na linggo ay uh, tulungan ang ating mga kababayan na nasalanta ng bagyo. Mukhang maliwanag naman yun. May namatay pa. Kaya talagang kinakailangan tutukan natin itong problema ng bagyo. Kumbaga, ito na nga ang new normal. Gawan natin ng paraan, long term, medium term, short term. Dahil hanggang ngayon, wala pa naman ako nakikitang maayos na plano.
As the president's sister, don't you think um, mahalaga na makita niya kayo doon, marinig niyo personally yung kanya sasabihin po?
Ah, palagay ko marami naman akong ah, dapat magaw- gawin at ah, maitutulong.
Pero ma'am, it doesn't mean naman na kinumbinsi kayo ni V P Sara not to attend also.
Ay, hindi pa kami nag-usap tungkol doon. I think ah, hindi pa siya umuuwi.
Mm-hmm.
Ma'am, about
Ah, itutuloy ko sa Senado sa aking ikalawang termino ang aking sinabi nung ah, kampanya. Itaguyod ang itim, ipaglaban ng tama, itama ang mali.